ESPN journalist sinabing Laos na si Manny Pacquiao. Kalahating bilyon bayad sa exhibition match niya sa Japan. Sikat na ESPN journalist na si Dan Rafael sinabi na Laos na daw talaga ang dating 8th Division World Champion ang dating pambansang kamao na si Manny Pacquiao base sa ipinakita nitong performance sa naging exhibition fight niya kontra sa Japanese kickboxing world champion Rukiya Anpo nitong nakalipas na linggo lamang. Samantala, ang former world champion naman na si Shawn Porter ay sinabing parang sasakyan umano si Pacquiao na matagal nang hindi nagagamit. Kaya hindi na maganda ang tinatakbo nito nang muli itong gamitin. Ayon kay Porter, wala na daw talaga yung dating mga galaw at bilis ng ating pambansang kamao dahil sa tumatandang edad nito na 45 years old. Paliwanag niya na kung tutuloy daw si Pacquiao sa pinaplano nitong world title fight kontra sa current WBC welterweight world champion Mario Barrios, ay tiyak na delikado talaga ito. Dagdag pa ni Porter na hindi niya din daw talaga maintindihan kung bakit kailangan pa ni Pacquiao bumalik sa professional boxing. Sigurang umano ay kailangan ito ng malaking pinansyal para sa gagastusin nito sa nalalapit na 2025 senatorial election. Samantala, napag-alaman sa member ng MP Promotions na ang ibinayad ng Rising Promotions ng Japan kay Pacman para lang lumaban sa bansa nila ay $10 million o mahigit 583 million pesos. Napakalaki ng bayad na ito para sa isang 3-round fight. Tapos, hindi pa dyan kasama yung porsyento ni Pacman sa pay-per-view buys. Kaya, mas malaki pa talaga ang makukuha niya kumpara sa $10 million na garantiyang bayad sa kanya. Kahit sino naman ay mahihirapan tumanggi sa ganitong kalaking bayad, lalo pat 9 na minuto ka lang sasampa sa ibabaw ng ring tapos kalahating bilyon na agad ang ibabayad sa'yo. So hindi nga talaga natin masisisi ang ating pambansang kamao kung bakit sa kabila ng edad nito na 45 years old ay lumalaban pa din ito sa mga exhibition fights.